So ayan, uh, welcome to my channel. Ayan, uh, uh, yung nangyari nga po doon sa ano, may kwento ko lang yung nangyari sa pag-hack sa aking uh, Facebook page na may seventeen thousand followers. I isang daan na lang, uh, aabot na yun ng eighteen K followers. Ayan. So, uh, kagigising ko lang nun, tapos may kausap ako sa phone. Tapos biglang may nag, nag, uh, nag-email sa akin na uh, Meta yung logo niya nung una. Tapos sabi niya sa akin, uh, please, uh, please check my message, sabi niya. So clinick ko yun, tapos may ilang minutes or seconds lang, biglang ano, biglang naghang yung aking Facebook. Tapos biglang pagtingin ko, wala na yung ano, wala na yung page ko. So ayan, siyempre nagulat ako. Tapos ang nakita ko kasi doon sa na-click kong link na yun, yun yung nagme-message sa akin sa Messenger na kesyo bibigyan niya ako ng five hundred thousand, ay five hundred uh, dollars pag susundin ko yung gagawin niya. Ngayon, dahil na, nalaman kong scammer siya or nang, nanghahack talaga siya ng mga account, lalo na yung Facebook page ko may seventeen thousand followers na. So, ayan nga, in-spam ko siya doon kasi message siya ng message doon sa dalawang account nung ginagamit niya. Uh, ang pangalan nun ay Amy Hershey. Yan. Naisi-search siya sa Facebook. So, ayun nga, dahil alam kong, alam kong uh, scammer niya, in-spam ko siya doon. Ngayon, mga siguro isang araw na hindi siya nag-message kasi nga hindi na niya ako may message sa, sa ano, sa page ko. Ngayon, ang ginawa niya, nag-message siya sa aking Gmail, sa email, ayan. So, nagpanggap siyang Meta, may logo siyang Meta. Yun nga lang, huli ko na nalaman na hindi pala yun yung, yung ano, email ng, ng ano, ng Meta. Kasi nakalagay doon, uh, ano ba yan, Meta, basta may mga nakalagay yun. Tapos may eight sa ano niya. Sinearch ko, hindi, hindi siya ma-search sa Google. Kahit nire-research ko. So, ayun nga, nalaman kong ano na, ginawa ko na lahat na ng dapat gawin. Um, uh, nag-ano ako, nanood ako sa YouTube, uh, kung paano ibalik, i-recover yung account ko. Ayan, ginawa ko lahat. Talagang wala na. Tapos, uh, may friend kasi ako dito, banda dito sa amin, na yung pamangkin niya nagtatrabaho sa Facebook. Kaya sabi niya, eh, sinabi, sinabi niya doon sa kanyang pamangkin, sabi niya, uh, hindi na daw mai-recover yon yung page na yon. Sabi niya, ang kailangan mong gawin, gumawa ka ng bagong account na ka-name yung ka-name ng uh, dati kong page account. Kaya ngayon yung page ko, yung page ko ngayon at saka yung Facebook page ko na na-hack, magkapangalan sila.
Tapos yun nga, report ko, report. Tapos, uh, ayun nga, syempre, nanghihinayang ako kasi isipin mo seventeen thousand followers. Tapos, nakuha lang ng ganun. Wala, wala pa. Siguro seconds lang or minutes, ganyan. Grabe. Ayun, magsisimula na sanang ano yun eh. Magsisimula na siyang magka-earnings. Alam niyo, uh, ano yun eh, uh, parang one week ko siyang nilinis kasi marami siyang violation para ma-open na yung in-ad stream. So, dinilit ko lahat. Nagpuyatan ko yun, mga mag one week ko yatang tinatanggal yung mga violation niya. Tapos nung natanggal ko kunwari ngayong araw na to, kinabukasan, siya na-hack. So, ang sakit talaga sa ano, sa dibdib na ganun. Na nahack, nakuha nila ng basta-basta ng ganun yung aking page. Kaya, syempre, uh, ano na yan, uh, hindi ako makatulog ng maayos. Hindi ako makatulog ng maayos. Hindi ako nakakain that day hanggang kinabukasan pa nun. Uh, tsaka, ayun, unti-unti ko namang ano, tinatanggap na hindi na sa akin yung Facebook page na yon. Uh, tapos ngayon, nag-message siya. Nag-message siya ng, sabi niya, hello, sabi niya. So, naisar, naasar ako. Gusto ko siyang, gusto ko siyang pagsalita ng masama. Pero hinayaan ko na lang. Kahit mag-message siya, hindi ko na rin replyan. Ayan. Kasi alam ko yung ano eh, nung pag-open ko kasi yung link na pinasa sa akin na, ay, nag-email sa akin na, na nagpapanggap siyang si Meta. Pag-open kong gano'n, yung nakita ko yung Facebook niyang biglang, ano, biglang, biglang lumitaw. So, kinancel ko lahat. Pinatay ko yung ano, wifi ko. Pero nakuha talaga niya yung uh, aking Facebook page. Kaya, sa mga ano dyan, sa mga first time kong uh, mamonetize ng page, double ingat po. Huwag basta-basta maniniwala sa email sa'yo. Dapat uh, galing mismo talaga kay Meta yung email na marireceive mo. Kagaya sa akin, hindi ko naman, hindi, hindi ko na, syempre excited akong magka-earnings, ganyan, kasi first time nga naman. Tapos, pinindot ko siya, hindi ko na siya sinearch, basta pinindot na lang. So, ayun, uh, le- uh, lesson learned sa akin yan. Tapos, dahil, dahil nga sa kagustuhan kong ma, ma-recover yung aking account, Facebook page account, ayan, nag-download ako ng uh, Master Recovery account. Ayan, so ayan, i na-link ko siya doon sa aking uh, email na isa. Tapos, uh, yung application na yon, na-link siya doon sa GCash ko. So ayan, eh, that time may five thousand na ano na laman yung aking GCash kasi uh, yung aking commission sa sa ano, sa pagbibinta ng lupa, doon dumidiretso. Ngayon, may five thousand yon. Ngayon, nagulat na lang ako siguro mga three days, three days before ko hina-, in-upload yung, yung master recovery na yon. Tapos sabi ng, uh, kasama ko, scam yung ano na to, i-delete mo na. So, i-delete ko, i-delete ko yung ano, yung application na yun. Tapos nag-restart ako ng aking phone, reset ko yung phone ko. Tapos mga, uh, mga after three days, uh, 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 ika three days na niya bago ko na-download yung, yung ano na yon, yung, uh, Master Recovery app na yon. Tapos may nagbiglang nag-message sa akin na, uh, si Google na may, uh, kinuha siyang two thousand eight hundred na ano, eh, hindi ko naman ano eh, hindi ko naman, kumbaga basta-basta na lang niyang nakuha yung laman ng GCash ko. Nang ganun-ganun na wala akong confirmation. So ang hirap talaga. Isipin mo na, uh, na-hack yung account ko, nakuha nila. Hindi pa ako nakaka-move, naka-move on na na-scam ako ng two thousand eight hundred. Ang laki na yon, syempre. Kaya apa, apakahirap na ano, ma-scam ng ganun. Yung hindi ka pa nakaka-move on na na-hack yung ano mo, yung Facebook page, pero ayan na naman, na, uh, na-scam na naman ako. So lahat yan first time. Apaka, apakahirap. Parang, parang magkakasakit, namumutla, parang nahihilo, gano'n yung ano, yung pakiramdam ko eh. Kasi isipin nyo, yung, yung perang na-hack sa akin, ipapadala ko sana yon para pangpagawa ng, uh, kubo-kubo ng mother ko. So dahil nabawasan ng <laughs> ano, two thousand eight hundred, wala, talagang ganon. Eh, eh, tapos nag-ano na rin kami, nag-ano na ako kay, uh, Google kung pwedeng i-refund yun. So yung nang is, uh, yung application na yun, dapat mag, uh, uh, mag-agree yata siya na ibalik yun. So ibig sabihin hindi na, hindi ko na makukuha yung, uh, two thousand eight hundred na yon. Tapos yung Facebook page ko naman, hindi ko na rin makukuha kasi base nga sa sinabi ng, uh, friend ko, yung friend, uh, sa, sinabi ng, uh, pamangkin ng friend ko na taga dito lang sa amin na hindi na daw marirecover. So gagamitin daw siya sa bitcoins o kaya pang scam din. Uh, sa, uh, so ganun nga. Tapos nag-message sa akin yung ano, yung, yung Uh, tawag nito, yung nag-message sa akin yung ano, yung nag-hack ng aking Facebook. Inamin niya, inamin niya na sabi niya, okay, sabi niya, uh, ibabalik ko sa iyo yung page mo, basta gawin mo yung sasabihin ko step by step, sabi niya. Tapos may pinasa na naman siyang link, sabi ko, ay uh, may pinasa siyang link, tapos hindi hindi ko na pinindot, syempre, natuto na ako. Tapos ang nakalagay doon sa link, all I D. Eh paano lang kung makuha yung yung mga mga online banking ko, eh yung GCash ko nga na-hack na eh. Eh ano ko pa, hindi ko hindi ko binabasa yung ay binabasa ko lang yung mga message nung scammer, pero hindi ko siya rene-replyan. So sabi niya, ah, anong nangyayari sa'yo? Bakit hindi mo sinusunod yung gusto ko? Sabi niya eh, paano mo ma- paano mo makukuha yung ano, yung yung Facebook page mo? Hindi ko siya ibabalik kung hindi mo susundin yung gusto ko, sabi niya. Tapos di binasa ko lang, tapos di ko na naman siya rineplyan. Tapos sabi na naman niya, nag-message na naman, ah, ano kanyang pagkasabi nun? Sige, kung hindi hindi mo gagawin yung gusto ko, magpo-post ako ng malaswa sa page mo, sabi niya. Eh syempre, ako naman, hinayaan ko na lang kasi hindi ko na talaga makukuha yun. Kaysa kausapin ko pa siya, baka mamaya ano pang mahack na naman niya sa akin. Tapos, mga, siguro sina, uh, sinabi niya ngayon, tapos mga kinabukasan, nag-post siya ng, uh, nag-post siya sa My Day doon sa page na nahack niya sa akin. Nag-post siya ng naka, basta malaswa, dalawa. Tapos may pipindutin doon na uh, see more, sabi niya. Baka yun yung ginagamit niyang pang-hack. Uh, pag pinindot mo yung ano, yung yung My Day doon, kasi may link na naman siyang inano doon. So ayun nga, <clears throat> nag-post na ako sa official Facebook ko na uh, wag nang ano, uh, paki-report na lang yon at saka at saka wag lang i-open yung mga My Day na may link, baka mamaya ma-hack din yung kanilang Facebook. Kaya ayun, uh, unti-unti naman na ano, uh, natatanggap ko na wala na talaga yung page ko. Uh, <clears throat> kasi wala na eh, hindi ka makukuha. Tapos, uh, nung isang, uh, kagabi lang ata, or nung isang gabi, o nung isang gabi, siguro uh, gam, uh, madaling araw ng Sabado, ayan, uh, pumunta kami ng, uh, pupunta kami ng Antipolo, pero dito pa lang sa Marikina, May nag may nagpumasok sa aking Facebook na notification na uh, nag-log in yung Facebook ko sa uh, ano ba yun? Uh, Cabuyao, Philippines, sabi niya. So yung Cabuyao, Philippines is sa sa ano sa uh, Laguna. So hin, taga Pilipinas lang yung nang-hack talaga sa aking Facebook account. Tapos ang buti na lang yung yung personal details ko, uh, parang personal identify na yata. Parang kasi may inayos ako doon sa Facebook ko na nakarehistro na yung nakarehistro na yung ano ko doon, yung uh, pangalan tsaka number, tapos na, uh, may I D din. Tapos yun nga, nung nag-ano siya, na nag-login na ganon, nag nag-ano sa akin ng nag-ano sa akin sa notification ko na may nag-login na ganito na taga taga Cabuyao, uh, Philippines, sabi niya. So dali-dali kong pinalitan yung password ko. So buti na lang nga na na ano ko naman, hindi na, na niya nakuha. Parang tina-target niya talagang kunin talaga yung uh, Facebook ko. Eh nakuha na niya yung ano page eh. So yung Facebook ko kasi may six thousand followers yon. Tapos uh, yung in-ad stream niya, may ads na din yon. Nagkaka-ads na. Pero hindi ko lang siya masyadong ginagamit kasi sa pag sa ads naman kasi hindi naman ganoon kalaki yung ano kita. Dapat marami ka talagang uh, viewers. Eh mahina ako sa viewers kaya hindi ko siya masyadong ginagamit. So ayun lang, uh, uh, sana uh, kung mangyari man uh, or may darating man na ganito sa inyo, huwag kayong basta-basta nagpipindot ng nagpipindot ng mga link, lalo na yung mga nagpapanggap na Meta na mag-i-email sa inyo. Dapat i-research niyo muna kung sino yung mga nag-email. Ayan. Tapos uh, wag din kayong uh, magtitiwala na mag-download na lang ng mga mga uh, recovery master sa mga Facebook page, uh, Facebook recovery na app, ganyan. Tignan nyo muna yung mga uh, tawag nito, uh, i-check nyo muna kung okay yung application na yun para maiwasan po natin yung scam. So ayan, uh, lesson learned talaga sa akin yan. Kaya uh, tawag nito, uh, <clears throat> sa, uh, sana hindi din mangyari sa inyo. So ayun lang, uh, after nitong ano video to, uh, gagawa naman ako ng ano, yung ilalagay ko doon kung sino yung mga nang scam sa akin, tapos yung mga message niya. So ayan, uh, uh, I hope may natutunan kayo dito sa aking uh, uh, video ngayon. Uh, so ayun lang, maraming salamat.